So, hi mga sis, pag-uusapan natin yung about sa update ng aking papel nga pala. Pero bago yan, ipapakita ko muna sa inyo. Hindi ko alam na may kalamansi pala dito sa kanila. <laughs> Kasi nga ang tagal ko na dito pero wala ko nakitang kalamansi na yung kalamansi sa atin. Eh, ngayon nasa bakasyon kami at nasa bundok kami, may nakita akong kalamansi. Papakita ko sa inyo. Kasi nga, syempre, tayo buki. So, ito yung kalamansi nila. Ang cute. Ay, namimiss ko kumain ng kalamansi. Hindi ko alam na mayroong kalamansi pala nabubuhay dito. Tapos meron silang mga cactus. Cactus ba to? Oo, cactus to mga be. Tapos ayan, cactus. Ang ganda ng ang inupahan naming bahay kasi kompleto talaga siya. And then meron pa siya dito, ayan oh. Hindi ko alam kung matinik ba. Papakita ko sa inyo ah. Ay, hindi, malambot yung ano niya. Parang tinik-tinik. Ito matigas na pag magulang. Matigas. Tapos may mga ganito rin sila. Hindi ko alam kung ano to, pero alam ko meron tayo sa Pinas na ganito. And then, kung makikita nyo, <laughs> ganda ng bulaklak, no? Alam ko meron to sa atin eh. Meron to sa atin. So, papakita ko lang sa inyo kung ano yung mga tanawin dito sa Romania. Kapag ito depende lang to ah. Nagkataon lang talaga na yung inupahan naming bahay for 4 days. Maganda yung ano, yung maganda yung may garden. Up and down, ayan, makikita nyo yan. So, sa taas, tatlo yung kwarto. Sa baba, tatlo yung kwarto sa taas, isang CR. Tapos sa baba naman, sala, kusina, CR. So, maganda siya. Ayan, tinan nyo. So, wala, yan lang yung papakita ko sa inyo mga sis. And then, pag-uusapan na natin yung aking papel. At saka, kung totoo bang may bampira dito? Oh my goodness. <laughs> Tingnan natin kung may bampira nga ba dito. Sige, kukwentuhan ko kayo, ha? So, hello mga langga. Ngayon pag-uusapan natin kung ano yung update sa akin ng immigrations. So, kung nakikita nyo, ang ganda ng background. Nasa bundok kasi kami. Gawa nandito pa kami sa bakasyon. And, yeah, meron akong magandang balita. Kasi nga, akala ko mawawalan talaga ako ng pag-asa sa aking pananatili sa lugar na to. And then, nung nagkataon nagbakasyon kami papunta dito, biglang may nag-text sa akin sa WhatsApp, ganun nga. At hinahanap ako and then, hinahanap nila kasi gawa ng wala na akong maayos na address. So, i-update ko yan sa inyo para may idea rin kayo or para sa mga taong katulad ko rin na may pinagdadaanan. Like, wala nang maayos na papel, wala nang legal na papers. So, ito <laughs> yung way Ang ginawa sa akin is hiningian ako kung saan ako nakatira, hiningi sa akin yung house contract. Tapos, another request letter again from the doctor. Ang ibig sabihin is kailangan nilang mapatunayan na hindi na talaga ako pwedeng mag-travel ayon sa doktor. So, kailangan nilang i-gather yun or kailangan namin i-gather yun tapos ipapasa namin by next week. So, ngayon is September, <laughs> okay, I forgot. <laughs> Basta September pa lang ngayon. So, yun ang inasikaso namin and then sinabihan kami, like syempre ako, na hindi na ako pwedeng mag-travel everywhere, hindi ako pwedeng magbiyahe kahit saan kasi wala na akong papel and then dapat naka-stay lang talaga ako sa bahay. So, ang nangyari, okay, nandito lang kami sa may Romania, sa lugar nila, pero sa ibang city. So, galing doon sa tinitirhan namin, sa bahay ng partner ko, so 5 hours ang biniyahe namin papunta dito sa bundok. Kaya yung update ko is about lang sa ganito kasi ang akala ko kapag ka hihingiin talaga nila, kumbaga binibilang nila yung months ng pagbubuntis ko tapos pauwiin ako. So yun yung iniisip ko pero hindi. Wala pa rin silang kumbaga karapatan para paalisin <laughs> tayo sa lugar nila. So ito yung maganda. And yeah, meron pala akong isang commentors. Hi sis, alam ko nagtatanong ka dyan kung nakakatakot ba dito sa Romania. Hindi po, kung nakikita nyo, nakakarating kami kung saan-saan ng partner ko. Tapos nakapasok kami sa mga bundok-bundok. Wala naman ako nakikitang problema and wala po ako nababalitaan na merong vampire dito sa Romania. <laughs> Is there, okay, we will try to ask my partner if there is a vampire here in Romania. No. So, sabi niya is wala. <clears throat> Actually, yung Romania, malapit lang siya sa Bulgaria. And then, bali-balita before, kahit naman ako ayoko sa Bulgaria kasi nga, ang Bulgaria is sabi maraming nangingidnap, maraming nangunguha ng mga babae. Pero, ngayon, parang wala naman since nandito na ako, na-experience ko na, nakakarating ako kung saan-saan. Talagang kailangan lang natin ng matibay na papel kapag nandito tayo. So, yun lang ang may update ko sa ngayon mga sis. So, huwag kayong mawala ng pag-asa at hindi po nakakatakot dito kasi yung Romania, belong na siya sa Schengen visa. So, wala kayong dapat alalahanin. Kapag natapos na yung kontrata nyo, pwede na kayo lumipat sa ibang lugar na gusto nyo. Ganon. Pero kung ang tinatanong nyo ulit kung magkano na ang sahod dito kasi 2025 na, actually ganun pa rin. Mga nasa €600 pa rin. So, depende na lang po yan sa employer, sa pag-uusap ninyo ng employer nyo. So, sa mga gusto pong pumunta, maghanap na lang po kayo ng ibang agency kasi hindi ko na po kayo ma-entertain sa ngayon. Kasi Lumabas na po ako sa agency. So, wala na po akong ano, connection sa kanila. And then, marami po kayo mahahanap dyan sa online. Tingnan nyo na lang po, marami mga agent naghahanap dyan ng mga applicants. So, yan lang po ang maitutulong ko sa inyo mga sis. At saka yan po yung bago nating update sa aking papel dito. Pero sana wag po kayo magsawang manood at magsubaybay ng aking video. And thank you so much and see you soon sa aking next vlog.